Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano patigasin yung poste. Una, ay kukuha kayo ng martilyo at ipukpok sa ulo, este sa simento. Sa pagpukpok, dapat nakafocus kayo doon sa pako, ha? By the way, baka makalimutan ko, naghahanap pala dito si ate ng helper. Ayan, papakiramdaman mo lang kung tumigas na ba. Ito pala ang mga requirements sa mga gustong maging helper.